Ayan, isa po mapagpalang pagbati dito sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. At ganun din po dito sa aking mga bagong nag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy niyong pagtangkilik nitong munting channel ko. At actually, channel po ninyo ito, hindi ko po channel ito, sa inyo po ito. Ngayon po, ang pag-uusapan lang po natin ngayon ay yung tungkol po doon sa paglaya ni De Lima, na kung saan ay ito po ay unbailable po ito eh. Hindi, wala pong bail itong kasong droga na kung saan ay nabaliktad lang. At <laughs> sa halip na habang buhay na makukulong, ayan, nakapag-bail. So anyway, talagang ganito na talaga yata ang kalakaran dito sa ating bansa, na kapag ka napagkaisahan, ipopromote, kapag ka napagkaisahan, ilulublob. Ganun lamang po yan eh. So, kaya nga hindi ko masisi yung mga ibang netizen, ako nga yung mga nababasa ko mga komento, mga ibang netizen dyan, marami yung mga nagsasabi na halos magmura na, halos sinasabi na magkandamatay na lang itong mga nandyan sa gobyerno, pati na rin itong mga politiko. At ganun na rin ako, at yun po ang madalas niyong marinig sa akin, na sana nga lang mapisti na itong mga animal na ito. Dahil ito naman talaga ang nagpapahirap sa ating bayan eh. Itong mga ito, nandyan sa gobyerno at mga politiko, ito yung mga totoong pahirap dito sa mga kababayan kung lalo pang naghihirap. Imagine niyo, nagkakaso si De Lima ng droga at overwhelming yung ebidensya. At maliban sa ebidensya, yung mga witness pa na nandyan sa Bilibid Prison na mga nakakulong na hinuthutan nito ng pera dahil sa kanyang pangangampanya noong siya'y kumandidato bilang isang senador. At nakakapagtaka lang dahil hindi ko maintindihan ang batas natin dahil ang sinasabi nga natin dito, marami ang nagsasabi na kapag ka mayaman ka, may hustisya ka. Pag mayaman ka, kahit na walang bail yung kaso mo, magkakaroon ka ng bail. At kung mayaman ka o anak ka ng mayaman, kahit overwhelming yung ebidensya nakuha sa iyo, in 3 months time or 2 months time, makakalaya ka. Kagaya lamang itong anak ni, sino to? Anak ni Bakulaw, na si, kwanto? Crispin Remulla. Di ba? Ngayon, ito na ang nakakapanggigil pa doon eh. Habang nakakulong pala ito, napag-alaman ko, itong si De Lima, gumastos pa rin pala ng 97 million pesos habang nakakulong ito. Yan pong 97 million pesos, yan ay ayon dito sa COA. Yan yung report ng COA na gumastos pa rin ito ng 97 million. Imaginin mo, nakakulong na. Pero gumastos pa rin ng 97 million. Saan napunta yung 97 million na yun? Alangan na mga alamang may project pa yan, ay nakakulong na nga, di ba? See? Ito pa yung isa. Ito pa yung isang kabulukan ng nandyan sa Senado at saka ito sa Kongreso. Imaginin mo yan. Naakusahan ka, nakulong ka, habang nasa kulungan ka, nakapreso ka, sumusweldo ka, nagkakaroon ka pa ng MOOE. So ano kayang ginagastosan niya doon sa kulungan? Eh baka naman na ginulil niya yung mga pulis doon. Di ba? Saan napunta yung 97 million na ginastos sa dito kay De Lima ito? Grabe. Samantalang napakarami nating mga kababayan naghihirap na halos masuka-suka na sa gutom. At tubig na lang ng tubig, kuminsan damo na nga lang yung kinakain para magkalaman lang ang tiyan itong mga mahihirap nating kababayan. Pero ito naman, kabaliktaran dito sa mga animal na mga politikong ito. Kahit nakakulong na, milyon-milyon pa rin pala ang ginagasta nitong mga animal na ito. Sino ang hindi manggagalaiti rito? Kaya nga yung mga nababasa ko mga komento ng mga netizen ay talaga na mga, kwan eh, grabe. Hindi lang kayo minumura, eh, pinagdadasal pa kayo magkandamatay na lang kayong lahat. Isa na nga ako doon.
Hindi ko talaga makakalimutan itong mga animal na ito. Na milyon-milyon ang ginagastos sa mga kwa na ito. Politikong ito. Pumapasok lang sila sa pagiging politiko dahil yan kasi yung lisensya nila para mangulimbat na mangulimbat. Yan ang katotohanan dyan eh. Kaya nga po dito sa kwan eh, <coughs> kung pwede nga lang sana na sabihin ko rin dito sa mga kababayan ko, isubscribe nyo na ako na yung isubscribe para dumami na subscriber ko, para pasukin ko na rin yan kung ganyan. Either sa Senado o sa Kongreso. Para magnakaw na rin ako na magnakaw dyan. Pero sisiguraduhin ko, ultimong sentabos na ninakaw ko, ibibigay ko rito sa mga kababayan ko. Kasi wala eh. Wala na talagang kapag-pag-asa pa itong ating bansa. Hanggat nandyan ang politiko. Hanggat nandyan ang mga kawatan na ito. Wala nang kapag-pag-asa pa ang mahihirap nating kababayan na umangat man lang ang kanilang buhay. So, dapat talaga inaabulis na itong Kongreso at saka sa Senado na yan eh. Dahil diyan nagsisimula. Diyan talaga ang pinakamalaking mga kawatan. Hindi lang milyon-milyon, bilyon-bilyon ang pinag-uusapan diyan. So tama lang yung sinasabi ni President Duterte na yan ang pinakabulok na institusyon, yung Kongreso. Tapos naghiya-hiyaan daw kuno itong si Dalipe at saka itong si Gonzales na ito. Nahiya pa kayo nun? Tinablan pa kayo ng hiya nun? 612 million? Ikaw, Gonzales, naghiya-hiyaan ka pa noon? Kapal naman ang pagmumukha mo. Grabe naman yan. Tinablan ka pa pala ng hiya nun? Ay kung ako na ganyan, siguro, magpapakamatay na ako. Ha? Pero ikaw, yun lang sinabi ni President Duterte, na totoo naman na talagang nandyan ang iyang kongreso ang pinakabulok na organisasyon. Dahil nakita naman niya, diyan nga siya galing, hindi ba? Naging congressman yan. Tapos ngayon, magbabalat-balat sibuyas ka. Isa rin yan Dalipe na yan. Oh. Ang kakapal ng pagmumukha ninyo. 612 million. <clears throat> Ay samantalang kung tutuusin, wala namang halaga yung buhay ninyo eh.
Wala. Ni sentabos walang halaga yung buhay ninyo sa totoo lang. Dahil isa lang di kayo mga isa lang din kayo mga patay gutom. Kayo ang nagpapahirap sa aking mga kababayan. Kaya walang kahalahalaga ang buhay ninyo, mga animal kayo. Sa totoo lang. Tapos ngayon, maghiya-hiyaan ka pa kunwari. 612 million. Oh. Itong si De Lima na ito. Talagang, kwan ito. Grabe ang pangungulimbat dito ng DOJ secretary yan. Oh. Hindi ba't pangungulimbat yan yung pati dyan sa mga prisuhan na yan, uutusan mo yung mga drug lord yan na mag-provide or mag-produce ng pera na ibigay sa iyo para sa iyong kandidatura. Tapos ganun, ganun, ganun lang. Hindi ba't dapat maging masaya ka na lang dahil nakulong ka? Dahil habang nakakulong ka pala na, 97 million ang winaldas mo rin. Di ko maintindihan sa batas natin ito. Dapat sana ganyan. Nakakulong na, edi nakakulong na, wala na. Nakaso na, kaso na. Oh, wala na sana yan. Dapat yan, in-out na nila yan sa Senado. Hindi, tuloy-tuloy pa rin ang sahod yan eh. Tuloy pa rin yung allowance niya. Kung magkano yung allowance sa mga nandyan na senador, ganun pa rin ang allowance ito, walang binago. Kaya 97 million, oh. Sobra naman kayo. Anong klaseng batas meron tayo dito? Kasi ito na ngayon sinasabi ko, nagkakampihan lang yung mga yan eh. O tingnan mo yung ang ginawa ni Lacson na yan na na yan, yung confidential fund na yan or extraordinary expenses funds na yan. Tingnan mo. Tapos burden daw sa kanila ng mga legislator ang maglista-lista pa ng mga ginastos nila. At tama na lang daw yung certification na lang. Kaya mga kababayan, tandaan nyo na itong mga taong ito. Lalo na itong Trillanes na yan. Sinasabi ko naman po sa inyo, hanggat patuloy niyong ibinubuto itong mga unggoy at mga ungas na mga politikong ito, patuloy din kayong maghihirap. Patuloy din kayong pahihirapan itong mga animal nito dahil sila ang totoong nagpapahirap dito sa bayan natin at sa mga kababayan natin. Yan ang totoo dyan. Hindi nyo lang napapansin. Akala nyo, pagdating ng eleksyon, namimigay ng 500, namimigay ng 1,000, akala nyo napakabait na. Ang hindi nyo alam, bilyon-bilyon ang magiging kukurakutin yan sa pira ng bayan na pira natin yon. Kasali na ako dyan.
Yun ang hindi nyo nalalaman. Kaya wala na. Lahat ng mga nandyan, wala na kayong i-re-elect. Wala na kayong ibubuto na mga bago dyan, na mga matatanda na dyan, mga luma na. O, tingnan mo, isa rin itong si Zubiri, di ba? Tingnan mo yung mga yan, lalo na itong Romualdez na ito. Mga Marcos lalo na. Huwag na huwag nyo nang ibuto yan dahil pagka binoto pa ninyo yan, ay iwan ko na lang sa inyo. Sisiguraduhin ko hindi lang kayo pupulutin sa kangkungan, kundi pupulutin pa kayo sa imburnal. Maniwala kayo sa akin. Kaya, kung hindi pa mababago itong sistemang ito, <clears throat> parang gusto ko na rin pumasok, pasukin yung panay. Bagamat ayaw ko sana ng politiko na yan eh. Pero parang gusto kong pasukin eh. Kahit na congressman o senador eh. Dahil nandyan ang pira. <clears throat> Pero sisiguraduhin ko naman pag ako ang nakapasok na senador o congressman, wala rin akong gagawin dyan kundi magnakaw din na magnakaw. Pero yung ninakaw ko yun, sisiguraduhin ko rin na ultimong sentabos, walang matitira sa akin kundi ibibigay ko lang din dito sa aking mga kababayang mahihirap. Kaya nga ngayon pa lang, bago pa lang dumating yung eleksyon na mga kababayan ko at kung ano man yung maisipan ko. At i-subscribe nyo na po ito at para sa ganun marami na po makakilala sa akin at gagawin ko, sabi ko nga lahat po ay gagawin ko para dito sa aking mga kababayang mahihirap. At sinasabi ko nga po dyan, pwede ko rin isanla yung kaluluwa ko para dito sa aking mga kababayang mahihirap. Pero kung ganito lang pala na milyon, milyon, bilyon, bilyon ang kinukulimbat itong mga senador at saka mga kongresistang ito, aba ay kakandidato na rin ako. Para sa ganon, ay kahit na ako na lang ang lumusot dyan, kahit papaano ang sisiguraduhin ko sa inyo, lahat ng kukulimbatin ko dyan, wala akong gagawin, wala akong ibang iisipin kundi magnakaw ng magnakaw lahat. Eh. Kahit pa magbibigay ako ng listahan, ibibigay ko lahat at walang matitira ni sentabos na ninakaw ko dyan. Bibigay ko lahat dito sa mga kababayan ko. Dahil nandyan naman po yan sa videos ko. Kaya hindi ko pinapasok ang politiko dahil nga po ayaw kong mahaluan itong pera ko na nandito sa akin ng pera ng kademonyuhan na galing dyan sa Kongreso or sa Senado. Hindi, hindi ko po hahaluan kung ano man meron ako na pag-aari ngayon, hindi, hindi ko po hahaluan yan. Pero pwede ko rin gawin na magsenador or magkongresista at wala akong gawin dyan kundi ang magnakaw na magnakaw para dito sa mga mahihirap kong kababayan.
Grabe. Wala eh. Muli po ang aking panawagan dito sa ating mga kapulisan, dito sa mga ating mga kasundaluhan, at ipapaalala ko lang po sa inyo na mayroon po kayong sinumpaan para sa bayan na poprotektahan ninyo ang bayan, poprotektahan ninyo ang mga mamamayan sa kahit na anong panganib, kahit na ano pa man yan, ay nandiyan kayo para ninyo protektahan. Ang tanong ko lang po sa inyo, mga sir, mga ma'am, hindi pa po ba ninyo nakikita itong mga kaliwat kanan na nakawan dito sa kaban ng bayan? Lalo na itong sikwa na ito, Gonzales na ito. Mga sir, pakatandaan ninyo, hindi komo congressman yan ay matatakot kayo. Hindi po. Unang-una po yan, mga kwan po yan, mga patay gutom din po yan. Naibuto nga lang ng tao, hindi nga natin alam kung naibuto nga yan o baka binayaran na niya mga botante yan eh. Hindi nga natin alam kung talagang totoong naibuto yan. Di ba? Magising na po tayo mga kapulisan at mga kasundaluhan. I-take over na po natin yung Kongreso at saka yung Senado na yan. Isara na po natin yan at palayasin na po natin dyan yung mga senador at mga kongresista ito. Kita nyo na po, kaliwat kanan. Lahat po yan. Tingnan nyo ito si Romualdez na ito. Ha? Walang kaano-ano nagbigay ng $2 million sa Harvard University nakatumbas ng 110 million pesos na kung saan ay napakalaki na po sanang naitulong natin dito sa ating mga mahihirap na kababayan kung dyan po sana ginamit yung pirang 110 million pesos na yon. Sana talaga na mga kahit na hindi man sila umasinso itong mga mahihirap natin kababayan, at least makakain man lang sila ng sapat. Mayroon silang pagkain na sapat dyan sa 110 million na pesos na yan. Plus itong kay dyan sa mga ibang kongresista pa dyan, particular itong kay Gonzales na 612 million. Napakarami na pong matutulungan nating mga mahihirap na kababayan yan. Kagaya niya, nag-project siya. Hindi ko maintindihan kung bakit may mga project itong mga animal na ito. Tapos yung project ng flood control na yon, yung dike, nawasak na. So ibig sabihin yung 612 million, ganun na lang, na-wash out na lang yon. Putya. Pag hindi naman nagkakandatanggal-tanggal yung ngipin mo sa kakakagat ng sarili mo, ewan ko na lang.
Oh, di ba? Wala, wash out lang yung 612 million. Kasi instead na bakal ang ilalagay niya, either foam or kawayan or katawan ng nyog. See? 612 million, ganun, wasak lang. Dapat ito, ibinabaon yan dyan. Siya mismo ang ilagay na postiyan dyan eh. Ah? Pero hindi gagawin niya ng Kongreso at saka Senado kung kasiraan nila. Mga buwaka ng mga inanto. Tiyak yan, hindi nila gagawin yan. Tingnan mo nga, yung paulit-ulit kong sinasabi rito yung si Congressman Oaminal na ngayon ay governor na <coughs> ng Ozamiz City. Ozamiz ba yun o Misamis? Hindi ko sigurado. 150 million. Si Gordon, 85 million. Sino pa ba? Yang Trillanes na yan, yan ang nagbinta sa West Philippine Sea. Imaginin mo yan. Tapos ngayon, nandyan, pupurma na naman at kakandidato na naman tong animal na ito. Huwag na huwag nyo ang iboto itong mga, yung mga talaga na mga luma ng mga pagmumukha dyan. Sinasabi ko po lagi dito, hindi bali ng tanga na kandidato ang iboto nyo basta bago. Bago, hindi yung luma. Kasi ang sinasabi ko po rito, yung mga bago na yan, kung magnakaw man yan, ay mag-aalangan pa yan. Kakapain muna nila yan kung papaano ang mangupit or magnakaw sa pera ng bayan. Pero itong mga naluma na nandyan, pauli-uli dyan, huwag nyo nang iboto. Dahil sanay na sanay na lang pagnakawan ng bayan. Huwag na, pakiusap lang. Dahil pag ibinuto nyo pa ito, tiyak, hindi lang kayo pupulutin sa kangkungan. Sa imburnal pa kayo pupulutin. Ganun ka, kanyon. O, ulitin ko lang po, babalikan lang po natin yung sa simula, 97 million ang ginastos ni De Lima habang nakakulong siya. See? Kakandidato pa yan ngayon, 2025. Magkakasama yan sina Leni, yan sina Trillanes na yan. Oh. Grabe. Hanggat hindi na-abolish yung Kongreso at saka Senado na yan. Ganon at ganon pa rin yan. Hindi pa rin maaangat ang buhay nitong ating mga mahihirap na kababayan. Maawa kayo sa sarili ninyo.
Hindi ko mo binigyan kayo ng 500, 1,000 sa mga pangangampanya itong mga unggoy ng mga politikong ito, ay mabait na sila. Ang hindi niyo po alam yan. Yan ay pira din po natin yan na ninakaw lang nila. So, muli po ang aking pasasalamat sa lahat po ng aking mga subscribers at ganoon din po doon sa mga bagong nag-subscribe. Maraming maraming salamat po. At pagpalain nawa kayo ng Diyos. At sana nga yung swerteng madalas ko sinasabi sa inyo ay dumating na po sa inyo. Maraming maraming salamat po.